Duda ng mga netizen na nakipagbalikan si K C Concepcion kay Aly Borromeo, unti-unti nang lumalakas. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Lalong tumindi ang duda ng publiko na nagkabalikan na nga ang dating mag-sweetheart na sina K C Concepcion at ang football player na si Aly Borromeo. Ito'y matapos na mag-post si K C sa kanyang Instagram account na isang video na kuha sa kasal ng kanilang common friend. Sa nasabing video, makikita ang buong entourage ng kasal kung saan isa sa mga groomsmen si Aly. Sa isang bahagi ng video ay makikita rin magkatabi sina K C at Aly kung saan tila nasa reception ng mga ito. Makikita rin sa video ang pag-aagawan ni na Aly at ng teammate nito na si Anton Del Rosario sa kanyang pagkain habang makikita rin ang selfie nilang tatlo at ng isa pang imbitado sa kasal. Una rito, nakita rin sina K C at Aly na magkasama noong nakaraang taon. Ngunit sa kabila ng mga napapabalita, nagkabalikan na ang dalawa, wala pang pagkumpirma mula sa mga ito. Maging sa interview kay Sharon Cuneta noong nakaraang taon, sinabi nito na may alam siya pero wala raw siya sa posisyon para magsalita. Tanungin na lamang umano si K C at alam niya raw na willing naman itong pag-usapan ang gustong malaman ng publiko. Kung matatandaan, nagkaroon ng relasyon sina K C at Aly noong twenty sixteen at nagkahiwalay noong twenty eighteen. At yan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.